Good day everyone. Again, this is Kuya S M V Vlog. Bago, bago natin ipagpatuloy ang ating uh, pag-uusapan, please don't forget to subscribe my YouTube channel, Kuya S M V Vlog or S M V Care. Ngayon mga ka-idol, ating pag-uusapan, especially sa mga Mygz community, ating pag-uusapan tungkol sa nangyayari ngayon sa community ni Mygz Molino, ng ating pamagat ng ating content, ang mga legit diehard supporters ni Mygz Molino nagkakaisa ah, para mapanatili ang record ni Mygz Molino dito sa social media, punto por punto, at maiangat ang kanyang community at madagdagan ang kanyang subscribers. Alam naman natin, ah, nagkaroon ng hidwaan noon pang mga buwan-buwan ang community ng Kabunsuan. Hmm? Na may isang vlogger na minura si Mygz Molino na hindi natanggap ah, ng mga supporters ang pagmumura nito. Kasi ang sabi pa ng mga supporters, ah, grabe na ang ah, ginawa sa live pa mismo ginawa niya, pambuburaot, ah, ah, tinanggalan ng reputasyon, dignidad si Mygz Molino sa sarili niyang community. Ayon pa sa kanila, walang respeto, ah, walang ah, Uh, walang kinikilingan ah, ang isang vlogger na ito. Ah, hindi makakatulong ah, kay Mygz Molino paano maiangat ang community ni Mygz Molino ayon pa sa mga diehard at legit supporters ni Mygz Molino. Kanina, doon ako sa aking kaibigang vlogger na si R. Jubes Vlog. Ah, nasubaybayan ko ang kanyang mga naikontenton. Lahat ng mga sinasabi ni R. Jubes Vlog, totoo. Hindi makakatulong ang ingay debatihan sa isang community na maiangat ang community ni Mygz Molino. Kasi ang gusto pa daw ng uh, mga vloggers, ng mga ex-defenders na si Mygz ang lumuhod sa kanila, si Mygz Molino ang maghahabol sa kanila. Actually, sabi pa nga niya, um, hindi makakatulong ang uh, puro debate. Ha? Debate dito, issue doon, debate dito, issue dito. Yung mga ganong eksena doon sa loob ng community ng Mygz team. Actually, um, uh, hindi makakatulong, for my opinion, hindi makakatulong kay Mygz Molino ang mag, uh, kasi ang ibang uh, mga supporters gusto ibalik yung mga ex-defenders. Uh, actually, hindi po yun makakatulong alang-alang sa pangalan ni Mygz Molino. Lahat ng mga grounded na nangyayari sa loob ng community ni Mygz, bagsak yan kay Mygz, hindi kay Pulana, hindi kay Pulano, hindi yung nagmumura dyan. Ganun lang po dun yung mga yung uh, yung sinabi niyang mga tangang supporters. Manin Payag ba kayo na sabihan kayong tanga ng isang binaboy, binalahura na si Mygz Molino? Why nagawa niya yun? Kasi ang kagustuhan niya hindi nasunod. Kasi ang gusto niya uh, sa isa community ni Mygz Molino, siya ang maghahari sa mga pagde-defend kuno kay Mygz Molino na ginagamit lang niya ng kanyang sariling interest. Simpleng katotohanan po doon. Kaya ang iba nag-observe na ng uh, kung ano ang dapat. Uh, nag-meeting-meeting ang mga legit diehard supporters ni Mygz Molino para maiwasan po iyon. Pero ang iba, gustong ibalik ang isang uh, nagbalahura kay Mygz Molino. Okay? Ganun lang po dun. Kung nag, hindi naman siguro masama mag-sorry. Kasi Mygz Molino ay tao din, nag-a-accept din yan. Nagkakamali din, nagkakamali din ang isang tao. Okay? Ganun lang po dun, lahat tayo nagkakamali. We are not perfect, nagkakamali din. Hindi, hindi naman siguro um, kabawasan ng pagkatao ng isang tao kung humihingi tayo ng sorry. Okay? Ganun lang po dun mga ka-idol. Hindi lang si Mygz Molino nga, binababoy, minumura, niyurakan. How much more kayo mga supporters kung hindi niya gawan na yun? Kung hindi kayo nagagamit. Mabait lang niya dahil nagagamit kayo. Pero kung ginawa yung, yung ginawa ni Mygz Molino, kung gawin niyo yan, di ba mumurahin din kayo niyan. Nakikita niyo man ang ugali. Hindi makakatulong actually mga ka-idol. Okay na everybody vlog, everybody na mga vloggers, sina, mga previous man kayo present. Okay, pumasok kayo sa uh, community of Mygz. Basta importante, maayos, proper, kung paano ma-promote ang community ni Mygz Molino, hindi yung puro mga pambuburaot, pan, uh, pang-away ng ibang vlogger. Ha? Basta kahit mga nakarang issue, kakalkalin, ang importante may ma-issue. Ganun ba ang mga legit? No. Sariling interest lang kanilang kinukuha dun mga ka-idol. It's because na nakakakuha sila ng views. Ganun lang po dun. Actually, sabi ni, ni, ano, ni, ni Mygz Molino, happy-happy lang. Kasi alam naman natin, nakilala ang uh, Mamigs, nakilala ang Mygz team sa word na good vibes. Nakilala uh, ang uh, Mygz team na uh, Mygz, uh, Mygz uh, vlogger na masayahing vlogger, hindi puro issue. Charity vlogger. Ha? Ganon, ha? Gusto yung ganong way ang gustong ipapakita ni Mygz Molino dito sa kanyang community, katahimikan.
Hindi balahuraan. Ayan, nakuha ko na rin yung salitang balahuraan. Pasensya na kayo ha mga ka-idol kasi hindi masyado Tagalog, nakakalimutan ko na. More on Bisaya, Tagalog, halo-halo na. Hindi ko alam kung anong lingwahe ang gagamitin ko. Waray, Bisaya, Cebuano, Tagalog. Hmm, pwede mag-Ilonggo. Mag, ano, di ba? Ganun lang po dun. Ha? Mga ka uh, Mygz team. Nagpapansin, nag, uh, tutulungan na sila. Gumagawa na sila ng way na na salubungin ang madilim na plano laban sa community ni Mygz Molino kasi gusto niya kunin ang lahat ni Mix, uh, community ni Mygz Molino at lumuhod sa kanya. Even si Mygz Molino gusto lumuhod sa kanya punto por punto. Yun ang kanyang pinapakita sa kanyang mga live. Why na nagawa niya yung murahin si Mygz Molino daw? It's because hindi niya gusto yung mga mensahe ni Mygz Molino sa kanyang live. Alam naman natin na si Mygz Molino gumagawa lang yang ng way para may ayos ang mga mali, ang mga mistake ng mga nakaraang buwan, kabuwa, taon. Ganun lang po dun mga ka-idol. Pero ano, ayaw ng isang vlogger kunuhay na feeling magaling siya. Ah, feeling siya ang hari-harian sa, uh, sa Kabunsuhan community. Na siya ang magaling. Siya ang perpekto, walang pagkakamali. Yan po ang kanyang uh, nasa isip ng kanyang sarili, pero hindi niya nasa isip yung mga kung natutuwa rin ba yung mga nakakapaligid sa kanya sa kanyang mga ginagawa. Okay? Ganun lang po dun. Si Mygz Molino tahimik uh, regarding po dun sa mga nonsense issues na nangyayari noon at ngayon. Ngayon kasi medyo wala nang nagbabash kay Mygz Molino, ah, dahil wala nang masyadong nagko-content regarding the preview sa mga nakaraang nakalipas, inaaway na naman yung mga vlogger na kanyang kasamahan. Ginagawa niya ng mistake na pagkaroon lang ng content, ah, at you know, pandagdag na rin yan ng, uh, siyempre, normal sa mga lahat ng vlogger, ang kagustuhan na, you know, yung revenue kahit paano, this is job as a vlogger. This is job, more than job ba? Kasi kung swertihin ka dito, mataas ang, mas, mas mataas ang sahod mo dito uh, kung ikumpara sa mga doctors, attorney, hmm? Ombudsman man yan. O kung kung pa, kaka, uh, maging success ka dito as a vlogger, mataas yung ano mo, ha? Mataas yung uh, revenue mo dito sa social media. Hmm? Why na siguro nagawa niya rin yun dahil siguro niya gusto mapataas ang kanyang revenue. Pero ano babagsak doon si Mygz Molino? Dapat nakiki ano din siya, pwede naman siya siguro mag-vlog ng proper way na hindi siya makapanira ng community kasi nakikigamit lang naman siya. Nakikibagay siya, nakiki ano siya, nakiki kung saan yung sulog adto niya. O hindi yung pati founder mumurahin, pati founder aawayin kasi ayaw-ayaw niya yung mga mensahe ni Mygz Molino.
Dahil pinapakita niya na, ako ang nagtanggol sa iyo, ako ang nagpatahimik. Hindi naman tumahimik yung mga vlogger. Understanding lang yung mga vlogger kasi ayaw nila ng gulo. Kasi naisip siguro nila, ah, mali yung nagawa namin. Mas maganda, tama, mis, uh, yung ginagawa na tumahimik na lang. Pero grabe ang kanyang patuloy na pambuburaot eh, because of sariling interest. Ganun lang po doon. Hmm? Kaya R-Jubes, nakita ko sa mga ka-mixed team uh, community ang maganda maki ano sa tao na gusto talaga nila legit na diehard supporter kay Mygz Molino, si R-Jubes T V, si R-Jubes Vlog. Doon na kanina okay yung kanyang uh, daloy ng kanyang content. Ikakaganda kay Mygz Molino, si Just Truth. Okay? Si Just Truth daloy din, ha? Ang maganda rin ang daloy ng kanyang pagsusuporta kay Mygz Molino. Walang iba, puro issue lang ang pinapairal. At least yung dalawa na yon sa aking uh, napakinggan, yung aking uh, uh, napasukang uh, mixed community, na malaking impact na may mga lesson, ha? Kayo na may matutunan doon, punto por punto, alang-alang sa kanilang mga nasasabi. Ha? Everybody na mga, lahat ng mga vlogger ay welcome. Wag nang, kasi ang ginagawa ng mga ex-defender ni Mygz Molino iba, ha? Hindi naman lahat ang iba. Alam nila papasok ang, ang bagong vlogger, iko-content. Di ba? Kasi content na yun eh. Ganun pong ginagawa nila. Babang, ano nila, um, sasalubungin. Okay lang sana yung pagsalubong, welcome. Ang problema, inaaway. Yung ibang vlogger din yan. Ah, hindi po yan makakatulong kay Mygz Molino mga ka-idol. So if you are diligent, diehard supporters, it will come. Ang importante, ang kanyang content maayos. Hindi nakakasira ng tao, hindi nakakasira sa founder, hindi minumura ang founder. Ganun lang po doon mga ka uh, supporters, legit na supporters ni Mygz Molino. Ganun lang po doon. Wala kang karapatan mag-judge sa tao, wala kang karapatan na murahin ni si Mygz Molino, wala kang karapatan na babuyin dahil nakikigamit ka lang dito sa ano, sa sokmed sa kanyang community. Magpasalamat ka na lang siguro na because of him, because of him, because of him, nagkaganito ako, nagkaganito ako, nakilala niyo ako. Yung ganung mga eksena.
Hmm? Pasalamat ka na lang. Mm, sobra-sobra ng blessings ang nakukuha mo. Hindi ka pa pa ba kontento yan? Naka-business ka because of Mygz Molino name. Because of Mygz Molino supporters, sponsors. Kasi nagtiwala sila sa iyo, pero ano ginawa mo? Grabe mo ang feedback na binalik mo kay Mygz Molino. Hindi po yan makakatulong. Tama yung mga, gina- ang mga sinasabi ni R J B kanina na grabe. Ha? Kasi ang uh, pinapakita ni R J B sa kanyang content is um, um, dignidad, reputasyon ni Mygz Molino na hindi masira. Na ma-maintain ang uh, katahimikan, na iwasan na yung madilim na nakaraang nakalipas, na hindi nakakatulong, na maial, malinisan man lang ang community ni Mygz Molino, na hindi mag masira, na pumuti lahat, bagong pintura, bagong uh, pipinturahin ng bago ang community ni Mygz Molino. I-delete ang madilim, ang itim, ang bokbok sa community. Ganun lang po dun ang gusto ni Mygz Molino. Mag-repent ang kanyang bahay kasi marumi na. Ganun lang po dun, ha. Why nagawa yun ni Mygz Molino? It's because gusto niya bagong pintura, bagong buhay kasi bagong taon na. Pero ano ginawa ng isa? Binigyan ng masamang kahulugan dahil ang kanyang sariling interest hindi na makakapasok, ha, sa kanyang content. Mm-mm. Hindi pa rin umiiral ang kanyang yabang, nandoon pa rin. Na gusto talaga niya na ang everybody are lumuhod sa kanya. Ganun ang gusto niya. Pwede pa yan makakatulong alang-alang kay Mygz Molino. Respeto man lang ko sa kanya bilang human rights, bilang tao, I never mention sa kanyang pangalan. Ganun lang po doon, mga ka-idol. Yan, maraming maraming salamat sa mga Mygz team dyan. Ah, mara sa pagsusuporta nyo. Patuloy na huwag, again, huwag yung, uh, uh, huwag yung payagan na yung bagong pintura kay Mygz Community uh, dumihan at masisira lang ng naggagaling-galingan, nag-, maghadi-hadian sa community ni Mygz Molino. Magtulungan kayo mga supporters. Magkaisa kayo, punto por punto. Huwag yung hayaan yun. Kasi kung pabayaan nyo yung mga ginagawa niyang mga kabulastugan dito sa social media, nasa inyo na po yun. Kung mahal nyo ang inyong inaanak na si Mygz Molino, alam ko naman why inaanak kasi almost mga supporters ni Mygz Molino, mga senior citizen na. Ha? Ganun po, especially sa mga O F W dyan.
Mag-focus na lang tayo kay Mygz Molino. Again, this is Kuya S M B. Marami, maraming salamat. Ha? God bless, mabuhay. Ang, ang gusto lang naman ni Mygz Molino, ang mga nakaraang nakalipas, kung nagkasala man, kung nakasala ka man sa ibang tao, deleted lahat, bagong panimula. Kasi bagong taong twenty twenty-four. Yun lang ang gustong ibig sabihin ni Mygz Molino para maiwasan ang, ang gulo ng kanyang community. God bless, mabuhay kayong lahat.